Bahagi na ng buhay ang kabiguan, suliranin, pagsubok o mahirap na kalagayan. Magkakaiba nga lang tayo ng paraan ng pagharap sa mga ito. Ikaw, ano ang ginagawa mo kapag nahaharap ka sa isang pagsubok o mahirap na kalagayan? Aralin 2, Florante at Laura, Pag-aalay kay Selya, saknong 1 hanggang 22. Ang sumusunod na mga gabay na tanong patungkol sa pag-aalay kay Selya ay sasagutan pagkatapos ng aralin. Sa mga unang saknong ng pag-aalay kay Selya, itinatanong ni Balagtas kung nasaan na ang kanyang dating minamahal. Inaalala niya kung baka nakalimot na si Selya sa kanilang pag-iibigan. Ang pagkalimot na ito, ayon kay Balagtas, ay ang ikinalubog ng kanyang kapalaran sa lubhang kalungkutan. Pero iginigiit naman ni Balagtas na hindi niya nakalimutan ang pagmamahalang iyon. Lumipas na ang mga araw na iyon. Ang natira na lamang sa kanyang puso ay ang pag-ibig kay Selya, iniaako ni Balagtas na mananatili habang siya ay buhay pa. Dahil inaakala ni Balagtas na nakalimot na si Selya. Siya ay nangulila sa pagmamahal at nagdurusa. Upang maibsan ito, inaaliw niya ang kanyang sarili sa pag-alala ng kanilang nakaraan. Sa pag-alala sa mukha ni Selya, siya ay nagiginhawaan. Kanyang inaalala ang larawan ni Selya na kanyang iginuhit. Ayon sa kanya, ang larawang iyon ang tanging naiiwan pang alala kay Selya. Inaalala niya ang kanyang pinagpasyalan noong sila ay magkasintahan pa at nang si Selya ay nagkasakit. Ito ang ilog ng Beata at Hilog at ang puno ng manggang hangad na pitasan ni Selya. Isa pa sa kanyang inaalala ay ang dagat na kanilang pinagliliguan dati, na ayon kay Balagtas, kanilang inaagapan upang hindi abutan ng alat ng dagat. Maiuugnay ang kabanatang ito sa buhay ni Balagtas. Ito ay dahil hango ito sa pagmamahalan nina Balagtas at Maria Asuncion Rivera. Sila ay nagtagpo sa Pandacan noong 1835 at silang dalawa ay naging malapit sa isa't isa. Ang pagmamahalang ito ay naudlot nang si Mar ay inagaw sa kanya ni Nanong Kapuli, isang mayaman at makapangyarihang tao sa Pandacan. Ipinakulong si Balagtas ng mga magulang ni Kapuli at sa pagkawala ni Balagtas, napakasalan ni Kapuli si Mar. Ang sumusunod na mga salita ay kopyahin ito sa notebook.
Kung gusto mo pang malaman ang mga iba't ibang pangyayari sa Florante at Laura, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kang updated.